Nagsimula na ngayong Lunes, May twenty-five, ang limang araw na pagsasanay ng labindalawang guro ng F A E M H S bilang paghahanda sa pagpapatupad ng bagong senior high school curriculum. Ang mga napiling guro ay magsasanay para sa limang bagong core subjects at mga tech pro at academic electives. Isa ang F A E M H S sa dalawampu't dalawang paaralan sa Bicol Region at eight hundred forty-one na paaralan sa Pilipinas na magpapilot ng nasabing bagong curriculum. Sa ilalim ng bagong curriculum, ang dating labinlimang asignatura ay ibinaba sa lima, kasama sa mga natanggal na subjects ang Basic Calculus, Practical Research at Capstone Research. Sa halip na strands, ang mga mag-aaral ay magkakaroon ng pagkakataong pumili ng electives na ayon sa kursong kukunin nila sa kolehiyo. Bagamat lima na lamang ang core subjects, iginiit ni DepEd Undersecretary for Curriculum and Teaching, Gina Gonong, na kinakailangan pa rin ng mag-aaral na kumuha ng electives sapagkat aniya, hindi sapat ang limang proposed core subjects para maging handa ang mga senior high school graduates para sa college.
The five proposed core subjects are not enough for students to be college ready. They need to take electives.
Samantala, mula June two hanggang June six, pamumunuan ng mga nagsanay na guro ng F A E M H S ang ikalawang pagsasanay para sa kapwa guro ng paaralan, na tutok sa pagpapalakas ng pagtuturo ng core at elective subjects alinsunod sa direktiba ng DepEd. Para sa balitang walang pinapanigan, walang sinusuportahan, tapat at maaasahan, ako si Angel Alvarez at ito ang Landmark Broadcast.